Hello, mga katrak, good morning. Another day, another vlog na naman tayo, mga katrak. Og update ta karon, mga katrak, ana dito diri karon sa Olarte, nakauli ko. Naguli ko gahapon. Og nana ko karon diri sa among balay. Og moadto ko sa akong inahan, mga katrak. <clears throat> Tayo sa kanila. Ito. <clears throat> Hey, mang. Hi, mga katrak. Hi, mga katrak. Muna akong mama, mga katrak. Nagpisil-pisil siya sa iyahang tiil. Kay di na mulihok. Ah. Ay, mang. Unsa man yung maingon sa tong vlog? <laughs> Sulti. Ah. Unsa man? Wala. Sa lapid imong dila. <laughs> Ay, mga katrak, sa lapid ang dila ni Mamang. <laughs> Wala pa, mga katrak.
Inani be.
Ha, kamo daw inani be. Ganahan mo. Ha? <laughs> Ganahan mo kung inani mo. Di jud mo ganahan.
Bita.
Kambyo daw mo, mga katrak. Kamo daw sa iyang sitwasyon be. Tapos kamo mga tana. Ganahan mo.
Bisa lagi mo pag mo bulane.
Pa-recover pa sa iyang sarili kay medyo luya pa gyud siya. Oh, tapos sa man ni Mang, asam ni?
Kudas.
Ha?
Kudas.
Si Gordas kini ba ning bangag oh.
Pag
Luya pa siya, mga katrak. Nagulat. Nagulat sa akong igsoon, mga katrak, nga maligo kay maligo daw siya sayo.
Sa pagligos truck na kamo to.
Maligo siya, mga katrak. Maligo na siya, maligo.
Talo?
Ikaw din maligo.
Ha?
Ikaw din maligo.
Ikay maligo. Kay
Ano yung mga katrak, sayo siya maligo kay para sayo siya mapresko. <coughs> Ligo apang! Ligo apang! Ligo apang! Tara, mga mga katrak, maligo maligo sa kung dugay kayo. Oh, <laughs> isog kayo. Isog mga katrak. Isog kayo. Ini mga katrak. Napara siya, mga katrak, naglabog. <laughs> Harag. Muna mga katrak, update sa akong inan. Tiyo! Hoy! Ato sa tuloy, ato sa. Maligo mga truck. Okay, mga truck, balik mo niya pag maman sa ligo. Salamat. Dala dire, dala dire.
Ano naman mo? Tubig kay kamot, biyar kasi mo papa.
Ligo sa mga truck.
Ato sa
Ay. Kuy mga truck, update ta mo niya pag human niya ligo. Okay, thank you. Share video, like og follow sa atong Facebook. Thank you.
Okay, muna ni gialalayan kay di jud kabalo mulakaw, nagtuntuon pa ni oh. Nagkasalapid ang tiil, mga katrak. Pero sige lang. Bata bitaw kadugayag alalay, makalakaw ra man gyud. Oh, nabili ng tiil, mga katrak. <coughs> Pila pa lang gini sa kaadlaw nakagawa sa ospital pang? Magtulo pa lang kadlaw. Magtulo pa lang kadlaw, mga katrak, nagagawas gikan sa ospital. Oh. Pero okay naman, mga katrak, malikang-likang na niya. Pabawi lang gyud sa kusog.
Wala ka may katanaw ba? Ano niya oh? Wala wala katanaw ba sila kano?
Hala, mang. Hala, padool ako, mang. Dali, dali, dali. Handok man no dool.
Okay, mga katrak.
Kasa siya arang wag ko siya nata. Siya.
Hello, mga ka-truck.
Oh, ni og thank you, mga katrak.
Wala katanaw ba?
Thank you, mga katrak, sa inyong pag-support sa ako nga Facebook, follow, share, like, comment sa mga video. Thank you, mga katrak. Og salamat, God bless. Thank you for watching.